Ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang lagay ng panahon dito sa San Agustin sa kasalukuyan. Ngayon po ang oras ay alas 6 ng gabi at mukhang masama yata ang panahon at mukhang may ibubuhos na malakas na ulan at may kasamang hangin. Wala pong tao. At mayroong ambon na manaka-naka. Pero kung inyo pong napapansin na yung dagat po ay halos pantay, kung makikita niyo po mga kaboks, yung dagat eh tahimik naman. I hope na doon po sa laot, I hope na maganda po yung panahon dyan sa may Mount Payawpaw, palabas po dyan sa Simara. Diyan po mga kaboks, paglabas po dyan sa Mount Payawpaw, eh I hope na maganda din ang dagat dyan. I hope na kasing pantay din dito. Paglabas po dyan sa papuntang Simara, Marinduque, Mindoro or dyan sa Batangas, Lucena. Napakakapal po ng ulan dito na ibubuhos dito po sa bayan ng San Agustin. Maya-maya, I hope na huwag naman sanang kasama yung hangin. At napaka itim po ng ating kalawakan mga kaboks. Ito po nilive ko lang para meron po kayong kaalaman na ito po ang lagay ng panahon dito sa aking kinatatayuan sa bayan ng San Agustin, Romblon.